Hi, this is my mother blog, Mr. Kharvi.
Mrs.
<laughs>
October 24, Friday, 6 a.m. Bumiyahe kami ng 2 oras. Pumunta nga kami sa lugar ng Gokarna. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe ay tumigil nga kami para mag-almusal.
Ha? Come. Kain tayo dito ng buns. Dami. Ah! One palaw. Buns you want? Okay, buns. Buns you want?
Buns ಆಗಿ ಮತ್ತೆ all are buns only.
Can you take out the for Sunny Mita? It's already morning.
Going to get my clothes back.
Ito. Ang lambot ng bun.
Dumating na nga kami sa lugar ng Gokarna at ang ginawa ng aking mister ay dumiretso agad sa temple para naman magpagupit ng kanilang buhok ng kapatid niyang lalaki. Ika-11th day na nga ng aking biyanan simula nang siya ay nawala. At sa 11th day, kailangan nga nilang magpakalbo. Pero hindi ko mawari bakit nagtira pa ng kakaunting buhok. Para mas maintindihan nyo kung bakit nagpapakalbo sila pagkatapos nga ng 11th day nang mawala ang aking biyanan. I-research nyo na lang para naman mas maintindihan nyo ng maigi. Dito sa India or sa religion ng mister ko, dalawang klase ng tao ang nagpapakalbo, yung bata at saka yung matatanda na nawalan o may yumaong miyembro ng kamag-anak. Pero sa matatanda, kapag yumao ang kanilang tatay o kaya ang kanilang nanay, ang nagpapakalbo lamang ay ang mga lalaki. Katulad nga ng ginawa ng aking mister at ang kapatid niyang si Naru. Sabi ko sa mister ko, bakit kailangan pa natin pumunta ng Gokarna kung pwede naman kayong magpagupit sa lugar nyo? Sa lugar daw kasi ng Gokarna ay meron silang pinupuntahan doon na spiritual place at saka holy place.
Wow, fish.
Papa, get the fish.
<laughs>
You like it there?
Yung nilubluban ng mister ko guys, para siyang lake, tapos holy water daw yon. Ganito yung itsura niya guys.
Halos lahat nga ng buto at abo ng aking biyanan ay nandoon sa lugar ng mister ko sa tabing dagat inilagay. Tapos nagtira sila ng kaunting buto ng aking biyanan at ginamit nga nila ito para dasalan or magritual bago nga ito ilagay sa tinatawag nga nilang spiritual place. Habang ginagawa nga nila ang ritual nila ay hindi ako nagbibideo dahil bawal. Pagkatapos ng kanilang ritual ay tumungo naman kami sa spiritual place na tinatawag nila.
There's so many bones are there. Hindi ko alam kung anong gusto kong sabihin.
Want to see?
Please drop a holy piece of bone in this.
Hindi ko maipaliwanag kung ano ba ang nararamdaman ko ng mga araw na to at oras na ito. Para akong kinakalabutan, para akong ewan, na parang bakit ganon, bakit ganyan, bakit napakadaming proseso o ritual na kailangan gawin sa buto bago nga ito tuluyang ilagay sa kung saan man nila gusto. Pero wala naman akong suggestion or any comments dahil syempre paniniwala nila yan, religion nila yan, rituals nila yan. Kaya ako parang nagugulat lang ako sa mga nangyayari dahil first time ko nga itong masaksihan o makita ng personal kung ano yung mga ginagawa nila ba. Pagkatapos nga nilang mailagay ang buto ng aking biyanan sa spiritual place na yon, ay nagpunta naman kami dito sa dagat para naman ilagay yung kanin na bola ba yon na niritual-ritual nila at nilagay nila dyan sa dagat at naglublob-lublob sila.
Pangalawang beses ko nga pala itong makapunta dito sa lugar ng Gokarna. Yung una kong punta ay dito nga ako nag-celebrate ng birthday at pumunta nga kami sa Om Beach o yung tinatawag nga nilang Holy Sea. At nung unang punta ko nga ay bumili ako nitong bote na may laman na iba't ibang uri ng ugat or mga herbals na nasa loob. Sabi nga ng mama ko, kapag nagawi nga daw ako ng Gokarna ulit ay bumili nga daw ako ulit nito. Kasi daw maganda daw siya sa sakit ng tiyan, sa may kati-kati at sa sakit ng ulo. Pero itong binibenta nga na ito ay para daw ito sa pagpapalago ng buhok at para mas gumanda pa nga ang tubo ng buhok mo.
Yung spices. Sawa ko sa spices. Ano, what is this?
This blue tea.
Blue tea. Tea.
Shankhapushpa.
Huh?
Shankhapushpa.
This one?
Rose petal.
Rose petal. Pure veg. Where is non-veg? Oh. So ito yung service namin guys na ginamit. 2,800 rupees ang bayad papunta at balikan. Tapos dito kami kakain sa Pramela Restaurant. Dito sa I Love Honavar. See oh, Kantara oh. Wow! So this is, ano, what you call this, Icha? Fish thali?
Yeah.
Fish thali, guys. This is hasa-hasa. Tapos ito parang, ano to, dried fish na may coconut. Tapos ito merong shell-shell and fish curry. Tapos isang mangkok ng kanin.
Wait, shells?
Sarap niyan, guys.
Can we eat shells?
Ano to, may shell, oh. Ano tong shell na to? Ang sarap.
I can't eat the shell.
Ang laki ng bangda, oh.
You need shell? You want shell?
No. But this is too much strong.
Sarap.
No. I can't eat my shell. I can't eat shell. I don't know.
Can I take little rice?
Yeah, take na.